Uh, blessed day to us all, guys. Dito ko namimili ng jackfruit for the binignit that I am going to made. And then look, lami kaayo ilang jackfruit. And then you know, ayan, dagko siya. Ang bata nga nagtinda ani ba, kay he's so ano talaga, walang pasok, pero ayan, R J, si R J ka na? Okay, see? Ngita jud siya paagi, guys. Nga unsaon jud nga makatabang siya sa iyang mga parents. Habang walay pasok, then he is the one tending their store. Namaligya sila anig langka. Langkang hinog. Asa ka nag-school dong? So, look at it. Dagko siya. Maayo pa jud siya mo sales stock. Dagko kaya iyang langka. Oh. Hmm? Murag tam tamis ata siya. There it is.